Hello mga bay. Good afternoon sa inyong lahat. Yan mga bay. Hmm, meron din akong share sa inyo. Ito, ano to? Ford Ranger two thousand sixteen. Ah, gasoline. Ang problema nito mga bay, ito power window switch to sa Ford Ranger twenty sixteen na gasolina. Ang problema nito mga bay, ano, ah, ah, hindi na bumalik yung window. Kapag palagi na lang nakababa yung window. Kasi problema tong switch niya ito. Wala, hindi na siya makontrol. Ngayon, nagtesting muna kami ng ano, ng isang sasakyan, kumuha muna kami kung ito ba yung sira. Ngayon, na okay siya. Uh, pwede na mataas baba na siya yung ano, window. Ito sira to mga bay. Itong ano, tatlo, itong ito sa ano to, driver side. Sa driver side to nakalagay mga bay, power window switch. Itong may auto, yan. Sa driver side to, ito sa left side, passenger side. Ito sa likod, sa right left side, ito sa likod, right side. Itong tatlo mga bay, okay siya. Makontrol pa siya, pero ito hindi na. Kahit itaas mo, ayaw, bum-, ayaw tumaas yung window. Palagi na lang nakababa. Ngayon, nagtesting kami muna ng luma. Testing sa kabilang sasakyan. Okay siya. Ah, ngayon, nag-request kami ng bago. Pinalitan namin. Yan mga boy, yan ano, yun ang problema power window switch. Ang ano siya, hindi na tumaas yung window. Yan ang problema, palagi na lang nakababa kahit itaas mo yung switch. Wala, ayaw na niya. Yan mga bay. Salamat sa inyong panonood. Amping mo tanan.